Grabe! Malaking proyekto ang nakatakdang itayo sa Mindanao. Ang pinakamalaking naval base sa rehiyon. Kasabay nito, umaabante rin ang Pilipinas sa paggamit ng nuclear energy. Ano ang mga detalye ng proyektong ito at paano kaya ito makikinabang sa Mindanao at buong bansa? At Netanyahu nagbabala sa bagong rehimen ng Syria. Paano maapektuhan nito ang relasyon ng Israel at Iran? At ang Pilipinas ay patuloy na gumagawa ng makabuluhang progreso sa pag-push ng nuclear energy. Ano ang mga bagong developments at paano ito makakatulong sa hinaharap ng ating enerhiya? Isang napakalaking hakbang ang ginagawa ng Pilipinas patungo sa isang makabagong kinabukasan ng enerhiya. Nuclear energy, na dati tila isang malalayong pangarap, ay ngayon ay isa ng konkretong proyekto na maaaring makapagpabago ng takbo sa ating kuryente. Ang Pilipinas ay patuloy na gumagawa ng makabuluhang hakbang patungo sa paggamit ng nuclear energy para sa power generation. Ayon sa isang international team mula sa Austria-based na International Atomic Energy Agency, I A E A, sa kanilang ulat, binigyang diin na ang bansa ay malaki na ang progreso sa larangang ito at mukhang handa na itong pagtuunan ng pansin para sa pagpapalakas ng supply ng kuryente. Simula pa noong two thousand eighteen, inilunsad ang unang misyon ng I A E A upang masuri ang kapasidad ng Pilipinas sa pag-deploy ng nuclear energy. Kamakailan lang, nagsagawa muli ng pagsusuri ang isang grupo ng mga eksperto mula sa iba't ibang bansa tulad ng Turkiye at Pakistan, kasama ang mga staff ng I A E A sa kahilingan ng gobyerno ng Pilipinas. Ang layunin ng assessment ay tignan kung paano mapapalakas ang kakayahan ng bansa sa larangan ng nuclear power. Isang mahalagang punto na ibinahagi ng leader ng misyon, si Mehmet Seyhan, ang pagpapalawak ng Nuclear Energy Program Implementing Organization, N E P O, ng Pilipinas. Mula sa twenty-four na organisasyon, aktibo ang lahat ng subkomite ng N E P O na nagsasagawa ng mga kaugnay na aktibidad. Ayon kay Seyhan, ito ay patunay ng seryosong pagnanais ng Pilipinas na magpatuloy sa kanilang nuclear energy program. Ngunit, tulad ng karamihan sa mga proyekto, may mga bagay pa rin na kailangang ayusin bago tuluyang mailunsad ang nuclear energy sa bansa. Isa na rito ang pagpapabuti ng ating grid network o ang sistema na nagdadala ng kuryente mula sa power plants papunta sa mga tahanan at negosyo. Kailangan ding mapalakas ang partisipasyon ng industriya at magtulungan ang mga ahensya ng gobyerno upang mapabilis ang proseso. Isa pa, kinakailangan rin ng mga bagong batas na magsusustento sa ligtas na operasyon ng nuclear power plants.
Hindi nagtagal, binati naman ni Energy Secretary Raphael Lotilla ang pagsusuri na isinagawa ng I E A. Ayon sa kanya, ang hakbang na ito ay nagpapakita ng matibay na commitment ng gobyerno ng Pilipinas sa pagpapalakas ng nuclear power program. Ang nuclear energy, kapag naipatupad ng maayos, ay makakatulong sa bansa upang mapalawak ang mga mapagkukunan ng kuryente. Pati na rin ang paggamit ng renewable energy na parehong mahalaga sa pag-abot ng layunin ng Pilipinas para sa isang sustainable na ekonomiya. May plano rin ang administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na magsimula ng operasyon ng unang nuclear power plants sa bansa sa paparating na twenty thirty-two na may kapasidad na one thousand two hundred megawatts. Ang Bataan Nuclear Power Plant na itinayo noong panahon ng kanyang ama ay isang simbolo ng nakaraan, ngunit hindi kailanman naging operasyonal dahil sa mga isyu ng katiwalian at kaligtasan. Kaya, ano kaya ang magiging epekto ng nuclear energy sa ating bansa? Magiging solusyon kaya ito sa patuloy na lumalaking pangangailangan sa kuryente? O may mga bagong hamon na haharapin ang Pilipinas? Isang makasaysayang pangyayari naman ang naganap sa Syria nang pumutok ang isang kaguluhan at nagdulot ng pagbagsak ng gobyerno ni Pangulong Bashar al-Assad. Ang mga rebelde mula sa Syria ay nakapasok sa kabisera ng Damascus at ipinatalsik si Assad na nagtakda ng katapusan ng kanyang mahigit dalawang dekadang pamumuno. Ngunit, ayon kay Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu, habang may mga oportunidad ang pagbagsak ng rehimen, nagdadala pa rin ito ng malalaking panganib. Netanyahu, sa isang video address ay nagsabing, "Wala kaming layunin na makialam sa mga panloob na usapin ng Syria. Ngunit, may pananagutan kaming tiyakin ang seguridad ng Israel." Ibinahagi niya na pinahintulutan niya ang Israeli Air Force na magsagawa ng pambobomba sa mga estratehikong pook militar ng Syria na iniwan ng kanilang hukbong militar upang hindi ito mapunta sa kamay ng mga jihadistang grupo. Binanggit pa ni Netanyahu ang isang halimbawa mula sa kasaysayan kung saan ang British Air Force ay nagbombarda sa mga sasakyang pandigma ng Vichy regime noong World War Two upang hindi ito mapunta sa mga kamay ng mga Nazis. Ngunit bakit nga ba ganito ang posisyon ni Netanyahu? Ang sagot ay simple, sapagkat ang Israel ay may malasakit sa kanilang sariling seguridad. Kung ang bagong rehimen ng Syria ay papayagan ang Iran na muling magtayo ng presensya sa Syria o magpadala ng mga armas sa Hezbollah o magsagawa ng mga atake laban sa Israel, kami ay magbibigay ng matinding tugon, dagdag pa ni Netanyahu.
Sa kabila ng lahat ng ito, hindi naman tinatanggihan ni Netanyahu ang posibilidad ng mga relasyong diplomatiko sa bagong rehimen ng Syria kung nais nila ng kapayapaan. Nais naming magkaroon ng relasyon sa bagong rehimen ng Syria, ani Netanyahu, at iniabot ang isang kamay ng kapayapaan sa mga tao sa Syria kung saan mga Druze, Kurds, Kristiyano at Muslim na nagnanais makipag-ugnayan sa Israel ng mapayapa. Sa mga naganap na kaganapan, inihayag ni Netanyahu na ang Israel ay nagpatuloy sa mga hakbang upang tiyakin na walang agresibong puwersa ang makakapasok malapit sa kanilang hangganan. Inutusan niya ang Israeli Army na sakupin ang mga posisyon ng Syrian Army na iniwan bilang proteksyon laban sa anumang banta. Ayon kay Netanyahu, ang pagbagsak ng Syrian regime ay hindi lamang isang lokal na issue. Ito ay resulta ng ating matinding aksyon laban sa Hezbollah at Iran, mga pangunahing taga-suporta ni Assad. Nagtulong-tulungan ang mga tao na maghimagsik laban sa tyrannical na pamumuno, aniya. Ngunit, tulad ng anumang pagbagsak ng isang rehimen, hindi lang oportunidad ang dala nito, kundi pati na rin ang mga banta. Ang mga susunod na hakbang ng bagong gobyerno ng Syria at ang magiging relasyon nito sa Iran ay patuloy na magiging sentro ng pansin. Kung magpapatuloy ang kanilang mga ugnayan, ang Israel ay hindi magdadalawang isip na magsagawa ng aksyon upang tiyakin ang kaligtasan ng kanilang bansa. Sa huli, ang mga kaganapang ito ay nagiging bahagi ng masalimuot na digmaan at politika ng Middle East. At kung ano ang mangyayari sa hinaharap ay tiyak na maghahatid ng higit pang mga katanungan at pag-aalala sa buong mundo. Samantala, isang malaking hakbang na naman ang ginawa ng Pilipinas para sa pagpapalakas ng depensa nito at tiyak na magdudulot ito ng malaking pagbabago, lalo na sa Mindanao. Isang bagong naval base ang itinatayo sa Phividec Industrial Estate sa Tagoloan, Misamis Oriental, at itinuturing itong magiging pinakamalaking pasilidad ng hukbong dagat sa rehiyon. Ayon kay Defense Secretary Gilberto C. Teodoro Junior, magiging sentro ng operasyon ng Philippine Navy ang bagong base na ito, ngunit hindi lang ito para sa mga operasyon sa dagat. Ang base na ito ay magsisilbing pangunahing kasangkapan din sa pagtugon sa mga kalamidad na alam naman natin na madalas mangyari sa bansa. Ang mabilis na pagkilos sa mga oras ng sakuna, tulad ng lindol at bagyo, ay mahalaga para sa kaligtasan ng mga mamamayan. Ano kayang mga kakayahan ang matutulungan ng bus na ito sa mga ganitong sitwasyon? Sa bagong pasilidad, mayroong dockyard na magbibigay daan sa mas mabilis na maintenance ng mga barko ng Philippine Navy.
Nangangahulugan ito na laging handa ang ating mga barko, lalo na sa oras ng pangangailangan. Hindi na kailangang maghintay pa sa mga pansamantalang repair facilities, sapagkat magkakaroon tayo ng isang lugar kung saan mabilis na maagapan ang anumang teknikal na problema. Ang proyekto ay hindi lang tungkol sa pagtatayo ng isang base. Isa itong malinaw na pahayag na seryoso ang gobyerno sa pagpapalakas ng ating kakayahan sa depensa, lalo na sa Mindanao na may mahalagang papel sa seguridad ng bansa. Sa pagtatayo ng naval base, magkakaroon ng mas malawak na saklaw sa mga maritime security operations at magiging mas madali ang pakikisalamuha sa mga kaalyadong bansa. Tandaan din natin na ang proyekto ay layuning maging ganap na operational sa twenty twenty-six. Ano kaya ang magiging epekto nito sa mga komunidad sa Mindanao? Ang base na ito ay magdadala ng trabaho, pag-unlad sa ekonomiya at posibleng magbigay ng bagong oportunidad sa mga kababayan natin sa Mindanao. Habang patuloy ang pagsasaayos ng mga detalye para sa pagpapagawa ng base, tiyak na ang bawat hakbang ay makikita at mararamdaman sa buong rehiyon. Isang malaking hakbang na naman ito para sa seguridad ng Pilipinas. At maraming mga katanungan ang maaaring magbukas habang patuloy ang progreso ng proyekto. Habang papalapit ang taon ng pagtatapos ng proyektong ito, makikita natin kung paano magiging malaking bahagi ang bagong naval base sa kaligtasan at kaunlaran ng Mindanao. Hindi lang ito makikinabang sa mga sundalo, kundi pati na rin sa mga lokal na komunidad sa pamamagitan ng mga panibagong trabaho at oportunidad. Paano kaya mababago ng proyekto ito ang kaligtasan at ekonomiya ng Mindanao? Sa iyong pananaw, anong mga benepisyo pa ang maaari nitong dalhin sa mga tao sa rehiyon? Share your thoughts in the comment section down below.